Guys, so may bago akong alaga. Si Kate, kailangan.
Eh, vlog, kala niya, vlogger siya.
Ay, bakit? Bakit nakababa ako? Si Snow yan. Yan. Guys, so pinapakita ko pa lang sa inyo. Itong box na to. May laman yan, di ba? Yang ano na yan. Yang parang bola, yan yung millipede. Millipede lang yan kasi nakuha ko sa labas to eh. Tapos ni kaalagaan. Ano ba? Ano ba?
No. Umalis, punta ka doon ng lahat before 12. Dapat daw nakasakay ka na, sabi ni Mama,
Tara na. Yan. Tara na. Tapos na yung vlog natin. Ang bilis, di ba? Ang bilis, no? Bilis. Pero ma-enjoy kayo.